So ayan na nga mga kadribble, tatlong P B A teams ang nakasecure na ng serbisyo ng kanilang mga imports kung saan inaasahan nilang makamatch up ng husto kay Justin Brownlee. Ito ay ang Magnolia Hotshots, Blackwater Elite at Rain or Shine para sa season opening ng Governor's Cup sa August eighteen ng taong kasalukuyan. Magnolia Hotshot nakuha ang serbisyo ng veteranong ex-N B A player na si Glenn Robinson the third. Marami-rami na ring N B A teams ang binigyan ni Glenn Robinson the third ng kanyang serbisyo. Iyon ay ang Minnesota Timberwolves, Detroit Pistons, Sacramento Kings, Philadelphia seventy-sixers, Golden State Warriors, Indiana Pacers, at noong taong twenty seventeen, Glenn Robinson the third nanalo sa Slam Dunk. Ito ang ilan sa mga highlights.
Yeah, that's test.
fifty, I knew it.
That's
But if you pay attention, he tried to dab at the end.
deep rounded. He tried to windmill it deep rounded.
Yes. Yes, he tried. Yeah, it was decent.
It's decent. This line, he bringing them out. Oh, over.
That's it.
Showtime. It's over. <laughs> No question.
Do you see the crowd?
Close the show.
Clears him. Doesn't touch.
Look at his
Flush
Good job.
head, ladies and gentlemen.
it on.
Okay, baby, big dog.
Flush it on. He could have jumped over four.
Room to go. He was playing it safe.
Glenn Robinson the third.
Sa anim na N B A teams kung saan siya naglaro, sa Indiana Pacers siya matagal na malagi mula twenty fifteen hanggang twenty eighteen. F Y I na rin sa inyo mga kadribble, siya lang naman ang anak ng dating Milwaukee Bucks player na si Glenn Big Dog Robinson. Mukhang mapapalaban talaga dito si Justin Brownlee. Nakuha naman ng Blackwater Elite ang serbisyo ni Ricky Ledo, ex-N B A player pa din. Dating naglalaro sa Dallas Mavericks mula twenty thirteen hanggang twenty fifteen. Nalipat sa New York at di na na-renew ang kontrata. Kaya sa Reno Bighorns na lang naglaro, na ngayon ay tinatawag na Stockton Kings sa N B A G League. Baka naman magtataka ang iba sa inyo dahil dati itong tinatawag na N B A D League. Ngayon ay N B A G League. F Y I lang mga kadribble, no, sa mga hindi pa nakakaalam, noong twenty seventeen twenty eighteen season, Gatorade na ang naging sponsor ng N B A D League, kaya naging N B A G League. Alright, sana may napulot kayong impormasyon mga kadribble. Samantala, Rain or Shine, familiar name naman ang kinuha nila at magre-reunite sila ni Coach Yeng Guiao. P B A fans, kilala nyo naman na siguro ito. No need for introduction na. Aaron Fuller. God bless. Keep safe.